Nangako ang Kagawaran ng Agrikultura na mas tataas pa ang indemnifications para sa mga hog raisers na naapektuhan ng African Swine Fever.
Sa isang pahayag, sinabi ni Asec Francisco Tiu Laurel Jr. na pinaiigting pa ng kanilang ahensya ang polisiyang pagbabayad sa mga hog raisers na tinamaan ng ASF ang mga alagang baboy. Nagkakahalaga ng 4,000 pesos ang kabayaran para sa bawat maliliit na baboy, 8,000 pesos naman sa medium size at 12,000 naman para sa mga malalaki na. Ayon kay Laurel, ang hakbang na ito ay upang ma-encourage pa ang mga hog raisers na isuko ang kanilang mga alaga na tinamaan ng ASF upang hindi na kumalat pa ang virus. Para sa implementasyon na ito, posible aniyang gamitin ng DA ang kanilang Quick Response Fund na nagkakahalaga ng 150 million pesos. Umaasa naman si Laurel na sa susunod na taon ay madaragdagan pa ang budget ng kanilang ahensya nang sa ganon ay mapalawig pa ang mga programang tumutugon sa problema ng mga magsasaka.
Para sa IFM News, ako si Idol LV Ancheta. Idol!